Tatlong tauhan mula sa Office for Transportation Security ang tinanggal sa kanilang mga posisyon dahil sa isang insidente na nagdulot ng malawakang pag-usapan. Samantala, si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay handang harapin ang arrest warrant mula sa International Criminal Court na nagbigay ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Sa ibang balita, may bagong ipinatutupad na maximum suggested retail price para sa baboy sa Metro Manila, layuning kontrolin ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa rehiyon. Inanunsyo ng Transportation Secretary Vince Dizon ang pagtanggal sa tatlong empleyado ng T S, matapos ang insidente sa Terminal tatlo kung saan natagpuan ang isang mapanganib na bag. Sa kabila nito, ipinaabot ng mga opisyal ng gobyerno na wala pang kumpirmasyon tungkol sa pagkakaroon ng arrest warrant habang patuloy ang investigasyon ng I C C at lokal na mga ahensya. Ayon sa mga ulat, may spekulasyon na si Duterte ay nasa Hong Kong upang umiwas sa posibleng pag-aresto. Gayunpaman, tinawag itong fake news ng kanyang mga tagapagsalita. Ang insidente ay nagdulot ng hindi pagkakaintindihan, kung saan isang senior citizen ang nahuli kahit wala itong kasalanan. Kaya't mahalaga ang pagiging maingat ng mga tauhan sa kanilang mga aksyon. Dahil dito, inutusan ni Transportation Secretary Vince Dizon ang masusing investigasyon tungkol sa hindi tamang pag-ulat ng insidente, na naglalayong mapabuti ang komunikasyon sa mga tauhan sa airport. Nagbigay naman ng paalala ang Department of Transportation sa publiko na agad i-report ang anumang irregularidad, at ang pagkakaroon ng hotline para sa mga pasahero ay makakatulong sa mas mabilis na aksyon. Sa larangan ng edukasyon, mahalaga ang pagsasaayos ng mga oras ng klase upang mapanatili ang kalusugan ng mga estudyante at guro, lalo na sa mainit na panahon. Bagaman may mga alalahanin ang mga guro, sila ay sumusuporta sa mga pagbabagong itinatag upang maprotektahan ang mga mag-aral mula sa init. Tinalakay din ang mga isyu sa kalusugan na dulot ng matinding init na nagiging sanhi ng pag-alala sa mga guro at magulang. Ang mga bagong patakaran ay inaasahang makapagbibigay ng mas ligtas na kapaligiran sa paaralan. Sa konteksto ng halalan, mahalaga ang pagsusuri sa mga pangako ng mga kandidato upang matukoy ang kanilang katapatan sa sinasabi nila. Dapat lamang na iwasan ang pagboto batay sa apelyido ng kandidato, kundi dapat magpakatotoo sa mga pamantayan ng kanilang kakayahan. Maging mapanuri ang mga botante sa mga taktika ng mga politiko, lalo na sa isyu ng pagbili ng boto, na hindi dapat katanggap-tanggap sa lipunan. Mahalaga ang pagkilala sa mga pagkatao at nagawa ng mga kandidato, na makatutulong sa mga botante na gumawa ng matalinong desisyon sa darating na halalan. Samantalang isang sunog ang naging kontrolado at naapula bago magdilim, ito ay nagdulot ng malaking pinsala sa mga lumang bahay na gawa sa magagaan na materyales. Dahil dito, ang mga alagang aso ng isang residente ay hindi nakaligtas sa sunog, na nagdulot ng kalungkutan sa kanilang pamilya at mga kaibigan.
Ang Department of Transportation ay nag-utos na masusing investigasyon sa insidente upang malaman kung ito ba ay isang bagong modus ng tanimbala. Ang agarang aksyon ay napakahalaga upang mapanatili ang tiwala ng mga pasahero sa seguridad ng paliparan. Sa kabilang banda, ayon sa mga eksperto, ang wastong protokol sa pag-inspeksyon ng bagahe ay napakahalaga upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at pag-abala sa mga pasahero. Dapat na maging mas maingat ang mga security personnel sa kanilang mga ginagawa. Dahil sa insidenteng ito, tumulong ang D O T R sa paglikha ng panawagan na agad i-report ang mga katulad na insidente. Hinihimok ang mga pasahero na makipag-ugnayan sa mga autoridad upang mapabuti ang sistema ng seguridad. Samantala, ipinakilala ang mga dengue fast line sa mga ospital upang mas mabilis na matugunan ang mga pasyenteng may sintomas ng dengue. Ang mga pasyente mula sa mga hotspot areas ay binibigyan ng mas mataas na prioridad. Ayon sa E A, napakahalaga ng hydration para sa mga pasyenteng dinapuan ng dengue, kaya't dapat silang makipag-ugnayan agad kapag may nararamdamang sintomas. Ang mga simpleng lagnat at pagsusuka ay maaring mga senyales ng dengue na hindi dapat ipagsawalang bahala. Sa larangan ng edukasyon, nakikipag-ugnayan ang Department of Education sa E A upang matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante sa mga paaralan. Nagpapatupad sila ng mga hakbang tulad ng water breaks at pagbabago ng schedule ng klase. Bukod dito, ang internet voting ay isang makabagong hakbang na nagbibigay daan sa mas madaling pagboto para sa mga Pilipino sa ibang bansa. Layunin nito na mapabuti ang partisipasyon ng mga overseas voters sa demokratikong proseso. Kaugnay nito, ang mga kinatawan ng Bayan Muna Party List ay humiling ng investigasyon sa isyu ng red tagging. Ito ay upang masiguro ang kanilang seguridad at mga karapatan, lalo na sa panahon ng halalan. Nagsagawa ng pahayag ang Malacanang hinggil sa arrest warrant ng I C C laban kay dating Pangulong Duterte. Ang gobyerno ay handang humarap sa anumang sitwasyon na may kinalaman sa usaping ito. Binanggit ni Atty. Conti na may panganib na mawala ang pagkakataon para sa pag-aresto kung agad na iaanunsyo ang warrant. Ito ay nagdudulot ng mga katanungan tungkol sa proseso ng batas na dapat linawin. Tinalakay rin ang posibilidad ng diplomatic action kung sakaling may arrest warrant na darating habang si Duterte ay nasa Hong Kong. Ang papel ng Hong Kong Police ay nagiging mahalaga sa sitwasyong ito. Ayon kay Atty. Harry Roque, wala pang red notice alert na lumalabas para kay dating Pangulong Duterte sa Interpol. Mahalagang tandaan na ang mga notice mula sa Interpol ay hindi automatikong nagiging international arrest warrant. Sa ibang balita, ang mga biktima ng human trafficking mula sa Pilipinas ay nagtatrabaho sa Myanmar sa ilalim ng malupit na kondisyon. Ang kanilang mga karanasan ay nagdudulot ng pangangailangan para sa mas mahusay na recruitment processes.
Ang pagdiriwang ng Friendship Week sa pagitan ng Pilipinas at Hungary ay layunin upang palakasin ang kaligtasan at mga karapatan ng mga E B L na nagtatrabaho sa Hungary. Ito ay mahalaga para sa mas maayos na relasyon sa mga bansang tumatanggap ng mga Pilipino. Karagdagan pa, nagbigay ng babala ang Bangko Sentral ng Pilipinas laban sa digital vote buying at vote selling na nagiging mas nakababahala kaugnay ng paparating na eleksyon. Kailangan ng mga institusyon na magpatupad ng mas mahigpit na kontrol. Ang mga kalahok sa Spartan Race ay nagmula sa iba-ibang panig, kasama na ang mga banyagang atleta na nagdadala ng sariwang pananaw sa karanasan. Ang kanilang presensya ay nagpapayaman sa karera. Ang K E R Adventure Camp sa Orani, Bataan ay nag-alok ng iba-ibang natural na hadlang tulad ng putik, bato, at ilog na nagpapahirap at nagpapadagdag sa hamon ng karera. Ang Spartan Philippines ay bahagi ng Global Spartan Race Series, na kilala sa pagsubok ng lakas at tibay ng mga atleta sa iba't ibang obstacle course, na tiyak na nagpapalakas ng kanilang kakayahan.
Terrifying moments tonight in southern Pennsylvania, where the governor says a small private plane crashed near Lancaster Airport.
I'm receiving multiple calls for a aircraft crash at the airport.
The F A A says the plane, known as a Beechcraft Bonanza, crashed around three p m local time. Authorities say five people were on board. Air traffic control indicating there may have been a serious incident in the lead up.
Lancaster Tower, Bonanza three four seven Mike has an open door. We need to return for landing.
Mike, pull up.
Rescue one, Lancaster Tower, the aircraft uh, is down out uh, just behind the terminal on the parking lot street area.
Dramatic video shows thick smoke and flames billowing out of cars. The governor says the Pennsylvania State Police is on the ground to assist first responders. This video showing part of the plane lying on top of cars near this building. This crash coming after a string of aviation crashes and close calls in the last two months.
Marissa Parra is joining us now. And Marissa, I understand we have an update in just the last couple of minutes now.
Hallie, we are just now learning from authorities that five people were taken to the hospital, but they did not give an update on their current status. We do know that the F A A and the N T S B are on their way to the scene now to begin that investigation. Hallie.
Marissa, Marissa Parra, thank you very much.